Ayan o, umagang umaga, marami na agad mamimili. Ayan. Dito po ito sa palengke ng Tayabas tuwing Sabado. Ayan, marami pa nagdadatingan. Ayan po ang uh, kaganapan dito tuwing Sabado sa palengke ng Tayabas tuwing Tyangge. Dito tayo.
Mga pati nabili. Yun! Tsaka yung magtitinda. Parehas makapal.
Ayan o, sa naghahanap po ng kabote. Oyster mushroom.
Ito, mushroom organic.
Organic na kabote. Ayan.
Maganda sa katawan, maraming benepisyo.
Ayan.
Mananaya.
Longganisang Lucban, pero nasa Tayabas. Mga kakanin, ayan o, ang dami dito. Lalo na pag Sabado, yan ang may-ari. Si Madam Nelly.
Shout out po.
Ayan. Yan po ang uh, karaniwang nakikita dito sa palengke ng Tayabas tuwing Sabado. Ayan o, si Boss Gerald. Nagkakarga ng ano, itlog. Belated happy birthday. Hindi ka nangumbida, aba. Bikini men.
Bigay.
<laughs>
Sabi sa Felix, sorry, natatawa sa iyong
Boss.
Wala nang natira. Ini ah, sabi.